Samahan niyo ako guys, bili tayo ng tubig. Or kung anong makain ko. Kain ko. Yung elevator nagloko. Yan yung tagal magsara. Bukas ka pa magsasara? o ano na? Ayaw niyang magsara. Buti na lang magsara na. May mata din. <laughs> mata! Hello! Sobrang init kaya ngayon. Ah, Sama ako sa labahas. Ginagawa yung building nag apply ako ng building Ayaw, a-wilder, ayaw akong pa-apply yun eh. <laughs> Say hi <laughs> Bye. Bye Ginagawa yung building dito yun sila oh. Say hi. <laughs> Ayun sila gumagawa. Ginagawa yung mga building. Ako lang yung makulit dyan na dumadaan. Bili tayo ng tubig yung lalaki sa office. Tingnan nyo naman yung buhok ko, this o ang hangin, di ba? nanyo nyo kung gaano kainit sa labas traffic sila traffic traffic hanap tayo ng magandang tubig daw may mukha kasi yung tubig And, daming tubig no pipili tayo ng magandang tubig yung may mukhang tubig <laughs> Nandito ako so sa tindahan na yan. Tindahan. Yeah. Too much talking. Most uh, yes. talkative. I want water. Ada Ada Mabigtenan niyo gusto gir gir gir. Na ba siya? Awan. Na, masarap. Haha. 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 video. Aku ang pabibit-bitin niya sa isang karton. Si Araman yeah, daw ang magbit-bit sa isang karton. Abnormal din <laughs> Ayun yung tamad. Ayun. Ay, eh, you broke. <laughs> <laughs> Nautosan niya yung mudir ko. Inutosan e niya yung mudir. Ada mudir eh, ada? Sister, ima. Maafi mo si Kinesh. Dinala ni mudir ayun, oh. Tubig. Apa? <laughs> sunduin ko yun. Nanti yang bukan kau, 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 Siya kau, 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 Saan kau, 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 wala na dito. sampay kaya yun? Bismillah. Kaya pala hindi gumagana kami na yung ibito sira. Ayan na ginagawa. Ginagawa nila. Nakarating na yung tubig. Tubig ni Ibrahim. Kasi gagalit yung tao na yung taon na Thank you. Hada. kalid he bring here. Khalid.